Ang ating automatic na pambukas.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Para dito yan eh. Sa ating ano, ginataang sitaw kalabasa lang to. Pero nagkamali ako ng bukas. Akala ko, ito yung gata. Eh, langka pala. Ito. Eh, kaya nilagay ko na ano kaya lasa nito. Ayan, pwede na rin naman yan kasi may ginataang langka, di ba? Bahala na. Tapos, meron ding isa pang ulam. Ayan. Parang ano lang to, barbecue pork. Pork barbecue na may sabaw-sabaw. Tatakpan ko pa to. Ayan. Ito na yung gata. Ayan. Ayan, oh. Tapos, hinaan masyado. Hinaan lang ng konti yung apoy. Ayan. Parang natatakam na ako.
Ito yung ginagawa ngayon. Ah, hindi ngayon to. Last week pa to, last week. <laughs> Yeah. Pero ito yung ginagawa. Ayan. Basement renovation. Nilalagyan ng drywall. Ayan. Kaya medyo ano, nabibisi tayo. Pasensya na, ilang araw na. Pero yan, yan yung pinagkakaabalahan ko. Kaya hindi tayo makapag-upload. Drywall tapos mudding. Mamasilyahan pa yan. Ayan ako. Diba? Feeling marunong. <laughs> Eh, tinuturo-turo ko pa kasi ayan, tatakpan pa ng ano yan, ng drywall. Bali ano to, tong kuha na to is last week. Last week yan. Ayan. Ngayon, ngayon ano na yan, natakpan na lahat yan. Ayan. Kaya tapos na yan. Pati to, itong hagdanan na to, ito yung pinakamahirap sa lahat gawin. Para sa akin na, yung hagdanan na yan. Kasi pag yan namading mo, hanggang doon sa taas ka pupunta. Maglalagay pa ng hagdanan dyan. Yan.
Medyo ano, komplikado.
Grocery muna tayo saglit. Bili tayong chicken bago umuwi. Tingnan yung tsura ko. <laughs> Ang dumi, no? Construction worker. Construction. Grabe. Uh. Di ba? Yon, buti may chicken. Ay, wala yung paborito ko. Wala yung kulay green. Dito ko na lang. Wala akong bag. Mahinang klase talaga. <laughs> Sumili akong giniling. Ito na lang. Yan. Yung. Wala eh. Alam bag, punasan na lang yan pag ano. Punasan na lang yan. Kung madumihan. Ayan o. Ay, maganda, may ladder siya oh. Lagayan. Roofing contractors ba? Ayos ah. Yun. Ay, pasensya na kung hindi tayo nakapag-upload ah. Marami nagme-message tapos yun. Eh, ano, naapektuhan na. Apektado na, apektado. <laughs> Apektado na sa ano, sa pagbablog natin yung ano, yung ating ginagawa ngayon. Ayan. Medyo may deadline na hinahabol eh. Tapos may kasunod na, kaya kailangan talagang ano, tutukan. Ayan. Kita ba ako? Ayan, ang dumi ng sombrero ko. <laughs> Uh, pasensya na po, pasensya na sa mga ano, sa nag-aabang sa vlog namin. Ayan, na hindi ko na uli kaya mag-upload ng ano, ng araw-araw o every other day. Pero, pero po, susubukan po natin. Ayan, susubukan natin. Hindi rin ako masyado makapag-vlog doon sa ginagawa namin kasi medyo busy. Tapos baka makagulo lang ako pag vlog-vlog ako doon. <laughs> Di ba? Kaya ayun. Yung mga nagagalit sa akin, eh yun, tuwan-tuwa siguro kasi wala tayong upload. Ayan. Kasi nung nag-upload ako ng kada araw, nagalit naman sa akin. Hindi ko na alam kung ano, saan ako talaga, nako, hindi ko na talaga alam kung saan ako ano, lulugar. Ayan, mag-upload ka. Kung ano-ano ang sasabihin sa'yo, no? Pero nood pa rin na nood. Ang tindi talaga, matindi. <laughs> Ayun, uh, uwi na tayo tapos mamaya na lang ulit.
Uy. Dito na tayo. Dito kami gumagawa eh. Ang gaganda ng bahay dito. Eto, may nag-aayos nito. Ibang lahi. Yun, sold na oh. Yun. Katatawa sa trabaho dito naman. Tapos, hindi ko na nga alam kung ano na, <laughs> kung ano ng ano, araw. Akala ko Biyernes na. Yung pala ano, Thursday lang pala. Ayan. Abot pa to siguro hanggang ano, hanggang Tuesday pa siguro. Tapos, sa kabila naman. Ayan. Na ano na, na ano ba to? Na-adjust ng konti kasi ano, medyo komplikado tong ginagawa dito. Gaano na kaya yung mga ganong bahay, no? Yung pinakita ko kanina. Siguro sa kalahating milyon na to. Lalo na yun sa harapan, ang ganda. Oh. May terrace siya sa taas. Yun nga lang ano. Yung sa Pilipinas, di ba, pag sinabing ano yung tinatawag na tumbukan, di ba, medyo mura pag tumbukan ng ano, kalsada. Ganon din kaya dito sa Canada. Nababawasan kaya yung presyo, ano? Pagka yung sa kalsada tapos tumbok yung ano, yung bahay. Ayan. Ang alam ko dati sa Pilipinas, yun lang ang pagkakaano ko ah. Nung tumitingin kami ng bahay dati, nung bumibili kami ng bahay sa ano, sa Laguna, pag yung tumbukan yung ano, yung ano ba to? Yung bahay nga, ayun, medyo mura daw. Sabi nung ano, ah, realtor dati. Ayun. Hindi ko lang alam kung talaga <laughs> totoo ba talaga. Yung ganun. Ayun. At yun, ah, hanggang ano tayo dito, siguro alas siyete ng gabi. Ano oras na ba? Mag three thirty o three fifteen. Yan. Alas siyete tayo dito. Kasi magmamasilya ako. Yan. Kailangan ko magmasilya para matapos na to. Yan. Tapos yung iba, yan. Ano naman, ibang costume naman. Ito naman ang costume ko. <laughs> Papalit-palit lang ng costume. Yan. Yan, ah, yan, pasensya na at na-affect, ano, naapektuhan na yung pagpa-vlog. Pero sa mga nag-aabang, at maraming maraming salamat sa nag-aabang at mga naghihintay pa rin kahit hindi na masyado nakakapag-upload. Yan. Maraming maraming salamat sa inyo sa pagtsatsaga at pag nag-upload kami eh, eh nanonood pa rin kayo. Ayan, maraming salamat. Oh, ayun no, gumagawa rin pala yun.
Nakatrack din. Ayan. Yun, maraming na ano lang. Maraming maraming salamat sa inyo. Ayun, sa lagi nyo pagsubaybay sa Carino Family. At yung mga iba nagme-message dahil wala daw upload, eh binabalikan daw nila yung mga old videos. Kaya maraming maraming salamat sa inyo. And subukan natin na mag-upload tayo uli ng araw-araw o every other day. And pagka lumuwag ang ano natin, ang ating schedule.
Yun, no? <laughs> Ganda ng bahay, ano? Yan. Ayan yung hagdanan ko. Sineta para magmasilya ako doon sa taas. Ako magmamasilya dyan eh. Yan ang, yan ang aking trabaho. Di ba? Natatakot nga ako dyan. Kala ko malalaglag ako. <laughs> Pero kaya naman. Natapos ko yan. Natapos ko lahat yan. Yung mga kantuhan na yan. Sa wakas, natapos ko. Papakita ko sa susunod.
Kami sa A and W. Hindi namin alam kung ano yung mga combo dito. Para napamahal pa yata yung order namin. Okay. Yung merienda. Ah, mas malaki. Hindi yung sa ano kasi, sa ano ba to? Sa combo, maliit lang. Kaya medyo napamahal. Ayan. Try namin magmerienda ng A and W. Yun. Saturday. Ay, teka lang. Tumatawag yung isang partner ko. Yun. <laughs> Tumawag yung ano natin. Partner. Isa sa ating partner. Ayan. Bali, ano ngayon? four o'clock. Bali, pupunta pa kami doon ngayon. At sisilipin yung ginagawa namin na basement. Ayan. Malayo dito yan, mga fifteen minutes ang layo. Pero dadaan muna ako ng Rona para bumili ng materyales. Ayan. Suot natin yung madumi nating cup. Ito magandang suotin eh, pag pumupunta ng Rona. <laughs> Kamusta na ba ang Pilipinas? Ano na ba nangyari? Ayan, medyo may kumanta na yatang malupit ah. Ayan. Tapos, kung gusto nyong maging kapitbahay kami, may binibentang bahay dito sa malapit sa amin. As in, one, dalawang bahay lang ang layo sa kabilang street. Eh, sa kabilang, kabilang kalye. Ito daw, sa kabila niyan. May binibentang bahay.
Ayan. Message nyo ako sa Carino Family kung gusto nyo ah. Tingnan natin sabay-sabay. Pero nakita ko na to sa ano online. And bigay ko sa inyo yung ano, yung ano ba to? Yung link pag ano gusto niyo tingnan. O kaya kung gusto niyo puntahan, yun, puntahan. Ayan. Medyo luma yung style niya, hindi renovated. Pero three hundred fifty thousand eh. Pero yung binabayaran mo dito, yung community. Tsaka yung, yung lugar nito. Tahimik dito sa amin eh. Tapos may garahe siya, kaya siguro mahal. May garahe. Kami wala kami may garahe. <laughs> Ayan. three hundred fifty thousand. Pero matatawaran pa naman yan. Pero maganda yan pa-renovate nyo sa amin. <laughs> Kung kukunin nyo. Pintura tsaka sahig lang sa tingin ko. Sa picture ah. Ayun. At ano, yun. Punta muna ako dun sa Rona. Tapos kita-kits tayo mamaya. Nagiging tambayan ko na talaga ang <laughs> Rona tsaka Home Depot. <laughs> Ay nako. Tambayan eh no. Hindi to ano ah. Rona, Home Depot kami. Wala dun sa <laughs> yung bibiling ko. Ayan. Ganda nitong ilaw na to. Pag magpapagawa kayo ng banyo sa amin, ito ilalagay naming salamin sa inyo. Medyo fancy. <laughs> Medyo pang mayaman. Ayan. Tingnan nyo ano, ah, presyo. Kung magpapagawa kayo, papalit kayo. Titingin ako ng ano eh, bathtub kasi saan na ba yun? Yung magpapagawa sa amin next week, eh bathtub. Pero yung bibiliin ko kanina, ah, eto. Yung kasama yung wall. Kasama na ba wall nito? Ito yung kakabit namin. four fifty-eight. Ayan. four eighty-nine. Ayan. Ito yung presyo, no? Tapos, kasama yung wall. Kung ganito, yung papagawa niya, seven hundred forty-eight tab wall system. Ayan, no? seven forty-eight plus four hundred. Ganda, no? Didikit na lang naman yan eh. Pero syempre, medyo mahirap na. <laughs> Kakalasin eh. Yung luma. Tapos eh, seven forty-eight plus four eighty-nine.
Mas maganda. Ah, four fifty-eight. four fifty-eight, no? Ito yung four eighty-nine. Maganda yung pagka-white niya. Baka ito na lang ilagay namin. four eighty-nine. Para mas maganda. Ano, napresyohan na namin yun, ha. Tapos pumipili ako ng materyales para yung mga maganda, hindi naman siya lugi. Kasi pag lugi siya, di ba? Kawawa. <laughs> Alam mo, pinresyohan namin tapos ilalagay namin two ninety-eight lang, di ba? Medyo hindi naman, hindi naman fair yun sa nagpagawa. Siyempre, mahirap kumita ng pera. Yun, tapos, yun. four eighty-nine plus seven forty-eight. Yun. Next week ko bibili niya. At least alam ko na yung presyo. Tapos, yung ganito maganda. Ganito yung gusto kong gawin sa ano eh. Sa bahay sana. Walang bathtub. Ah, ganda tong ganito eh. Standing. Grabe, lakas ng sounds. Ayun. Tapos may gagawin din kaming sahig. Magka-canvas na rin ako ng sahig. Ayun. Tapos na kaming mag-live. Ayan. Ano oras na ba? <laughs> nine thirty plus fifteen on. Mga nine fifteen A M. Ayan. Sunday ngayon. And sana makapag-vlog na tayo ng tuloy-tuloy. <laughs> Yun. Good morning. Dylan. Good morning. <laughs> Ayan. Anong pagkain natin? Sopas na may buto-butong manok. Kain tayo breakfast.
Sabi ko nagbigay ko sa baba.
Ah, nagbigay ka na sa baba. Ayun, no? Isang order po. Parang Pilipinas lang eh. Ano lang, order ah, six dollars.
Gusto mo yung buto?
Sige, akin na yung buto. Lagyan mo ng buto.
Pero yung wala ng laman niya.
Hindi nga masarap sipsipin yan. Ang laki, dinosaur eh. Ano yun?
Have some more. Nakakadalawang order na yun.
Hmm.
Pangatlong order na yung aking isa.
Water. Dal- nakadalawang order na yan.
Ah, pangatlo na niya ngayon.
Grabe ah. Kain tayo. Yung dalawa tulog pa. Let's eat.
Have some more.
Ah, some more. Kala ko water. Some more pala.
May water.
Tatlong order na yan ah. Kain. Yan.
Let me get
Pang ilang order na yan? Nilan.
three.
<laughs> Gusto ko tong ganito, yung ano yan oh.
Two, three. That egg.
Oh, itlog tsaka kutsara.
Ito, yan oh. Yung sisipsipin mo na, hiwalay na kasi sa ano to eh. Tapos may itlog.
Ilan ka muna siya?
Ihiwalay na sa buto, no? Para siyang ano, lollipop. Agan. Diba?
Punasan mo yung natapon mong water.
Grabe yung ano, no? Naghahamog, no? Ano yung mga napapanood sa pelikula, no?
Hindi kasi maambon.
Mambo mo?
Oo. Punasan mo muna sa ilalim. Oh.
Saan ang lagayan ng buto ko? Dito na lang. <laughs> Punasan naman niya. Masarap, Dylan. Masarap. Sarap?
Hmm.
<laughs> Yeah. Nakatatlo ka na, siyempre. <laughs> Si Kuya sleeping?
Yeah. Ano oras sa sleeping si Dylan?
Sarap.
Ay, si Dave.
Naasar yung kagabi. Kasi niyaya, niyaya na ni Dylan matulog. Kasi alam niya na nine thirty sinabi ko, di ba?
Oh, nine thirty.
Eh, yung isa ayaw pa matulog.
Wala nga puzzle-puzzle.
Nagkaroon na naman ng iyakan portion.
Ba't ka umiyak kagabi?
Ba't umiyak ka kagabi?
Hmm. Ah, yung puzzle mo.
Hindi, gusto niya na daw matulog, sabi ni Dave eh.
Eh, naggagawa siya. Sino ba nagawa ng puzzle?
Natapos mo yung puzzle mo?
No.
No.
Kulang. Kulang siya. Missing.
Nag, ano? Kulang yung ano? Nala, nawala?
Missing yung space.
May nawala na kaagad?
Hindi. Wala na talaga siya doon.
Hmm. Ano? Kulang yung ano?
Oo. Kaya hindi nila mabuo-buo. No. Kasi ba tayo, Ash?
Ayos.
Alis ka? Iyan mo ako sa ano?
Next, next week.
Sa superstore. Ihatid mo lang ako.
Tapos,
Ako lang ang grocery.
tapos,
Tapos yung Maria.
sarap. Sarap, no? Dylan. Bye. Dylan. Ay, <laughs> bye. Kakain ka na naman? Grabe. <laughs> Ayun, alis lang kami. Bibili kami ng food, okay?
Yon. Ganda ng weather ngayon. Para siyang ano, para kang nasa Baguio. Dumi, <laughs> dumi ng truck. Wala na, construction na talaga.
Construction ng truck.
Mga ng construction, oh, di ba? May mga ano, punas pa, at least, kaya ito binili ko eh. Leather. Punas-punas lang. Oh.
Ilang days ka nang binakla?
Anim na araw.
Five days, six days.
Pero ano, nakapag ano. Grabe. Ilang araw na?
Six days.
Six days. Ito, itong vlog na to, ano, Sunday. Sunday to Sunday. <laughs> Ito mamaya na to ma-upload. Yung mapa- napapanood nyo ngayon, itong scene na to, latest to, latest yan. Latest to, kaya yun. Gagawin natin na ano. Ay, hindi na pupunta dyan. Nakatutok lang pala dito. Ayan sila. Oh. <laughs> Ayan. Oo nga no. Kailangan pala. Na naiikot ba to? Hmm, hindi ko pa ma-explore to. Paano ba to?
Ano naman?
Ah, teka lang. Pag binaligtad mo. Ayun.
Ako naman
Ayan, kita ka konti. Ayan.
Malamig.
Ah, ganun talaga eh. May mga masasacrifice tayong ano, ano, oras. Pero sa una lang yan. Hanggang sa huli, feeling ko. <laughs> Hanggang sa una lang yan, sa una. Kailangan natin dahil may goal tayo eh. May, may gusto tayong gawin na para maging maayos. Hindi naman pwede na ano, no? Na makuha mo kaagad, di ba? Pinaghihirapan talaga lahat ng bagay. Pero lang, kung tumaya ka sa loto, yun, tapos. Pero pinaghihirapan mo pa rin kasi tumaya ka nga eh, di ba? <laughs> Eh, kaya,
Kapag may tao ka na, okay na.
oo, yun lang problema talaga, yung stable na tao, no?
Mm.
Kasi ano eh, yun talaga. Ganun talaga. Pag hanggat wala pa, sarili mo muna. Binaligtad ko uli. <laughs> Bali, magano lang kami, mga bibili kami pagkain. Kasi Monday bukas. Rest day ko pa naman bukas sa isang trabaho. Yung pangalawang trabaho, hindi ko rest day. Pero masaya ako na ginagawa ko tong isang trabaho ko. Kasi hawak ko yung oras ko doon. Yun yung gusto ko siya. Sa susunod, isa na lang ang trabaho ko. Sana, sana. Sana maging totoo yun. Yun lang yung gusto ko talaga mangyari. Isang trabaho lang. Tungkol sa... Oh.
Okay.
Okay siya. Hindi na siya na ano. Kaya yun. Maraming salamat po sa laging panonood. Ingat po kayo. At uh, sa susunod na vlog, sana makapag-upload tayo pagkatapos ito. Bye!